Pumunta nga pala kami ng Calauan, Laguna para makita at matikman ang mga pinagmamalaki nilang pagkain dito sa Isdaan Floating Restaurant dito sa Calauan, Laguna. Hindi nga lang pagkain ang dinadayo dito sa floating restaurant na ito, kundi ang mga naglalakihang estatwa na halos higante ng laki. Hindi ka nga pala maiinip dito dahil sa sobrang dami nilang pakulo na parang nasa piyesta karnabal ka. Habang nakain ka nga pala dito, siguradong ang iyong kinakain ay i-enjoyin mo talaga dahil may lalapit sa'yo dito para pasayin ka at haranahin ka. May libreng boat riding nga pala din dito. At samot-sari ang makikita nyo din dito. Wala nga palang entrance dito. Kaya kung ikaw ay pupunta dito, kailangan ang iyong cellphone ay paniguradong full charge. For today's video, pumunta nga pala kami sa Isdaan Floating Restaurant sa Calauan, Laguna. Ilang beses na nga rin pala kami nakapunta doon. Pero dahil bata pa nga raw ako noon, hindi ko na natandaan yon. May kasama nga rin pala kaming poging bata dito na ang pangalan niya ay Calix. Sila nga pala ang mga kasama namin sa floating restaurant. At dahil nga wala kaming auto, sa kanilang auto kami sumakay. Si Daddy nga pala yung nagmamaneho dyan. Dahil medyo malayo ang aming pupuntahan, kaya road trip talaga ito. Napakagaganda nga pala ng tanawin dito sa Laguna. At dito sa Laguna ay napakarami pa talagang puno.
Okay.
Madadaanan mo nga rin pala yung malaking pinya dito. At kapag nandito ka na, panigurado ang nasa Calauan, Laguna ka na. Medyo may kalapitan nga pala ito sa San Pablo, Laguna. Kasi ito ay karatig na karatig lang namin. Nakadating nga pala kami sa Isdaan Floating Restaurant. At talagang makikita mo pa lang sa labas ay meron ng malalaking estatwa. Nakapagparada na nga pala kami dyan. At dito pa lang sa parking lot, talagang mapapa-selfie ka na. Sadya nga maganda pala talaga dito. Kasi sa labas pa lang ay mapapa-picture-picture ka na kagad. Talagang napakalalaki nga pala ng estatwa dito. At sa entrance pa lang ng isdaan ay napakarami na nilang pakulo. Maraming beses na nga raw kami nakapunta dito. At dahil medyo bata pa nga raw ako noon, medyo hindi ko na daw naaalala. Dito nga pala sa bungad pa lang ay napakaganda na na makikita mo. Pero kahit nandito lang tayo sa Pilipinas, ay para na rin tayo nagpunta ng Thailand.
Sana
Meron nga rin pala silang waiting area dito. At dahil nga napakainit sa labas, pwede kang maghintay dito kahit medyo matagal.
Okay.
Madami nga pala talagang taong pumupunta dito. At napakaraming vlogger na rin ang nag-vlog dito. Pwede nyo nga rin palang dalhin dito yung mga aso nyo sa bahay. At dahil free naman ito sa lahat, pwede din kayo pumunta dito. <laughs> Tinawag na nga rin pala yung pangalan namin dito. At dahil medyo matagal kami naghintay dito, excited na kami pumasok. Pumasok na nga pala kami lahat sa loob. At talagang tatambad sa'yo ay napakagagandang estatwa. Sadya nga parang pumunta ka ng Thailand dito. Dahil sa mga Naglalaki yung statwa na ito, talagang parang namasyal tayo sa Thailand.
Sana all.
Talagang kakaiba nga pala yung mga rebulto dito. Dahil hindi lang sila naglalakihan, iba't ibang rebulto pa ang makikita mo dito. Halos higante nga pala yung laki ng mga rebulto dito. At sa dami nga nila, talagang mapapapicture ka na kasama sila. Marami nga rin palang karakter na rebulto dito. At ang nakakatuwa pa dito, ay mas malalaki pa sila kaysa sa akin. Pag pumunta ka nga pala dito, ay magsasawa ka kakapicture sa kanila. Pero sigurado ako, ang mga batang kasama nyo dito ay sigurado matatakot din. Meron din naman ditong rebulto na kakatuwaan din ng mga bata. Pero sigurado ako na mas marami ditong rebulto na kakatakutan nila. Kaya nga pala ito tinawag na floating restaurant. Dahil lahat ng kakainan mo dito ay nakalutang sa tubig. Napakaganda nga pala ng concept ng kainan nila dito. Dahil parang nasa bahay kubo ka lang at fresh na fresh ang hangin dito. Nakarating na nga rin pala kami sa kubo na kakainan namin. At kami, umorder na rin ang gusto namin pagkain.
Sana all.
Habang naghihintay ka nga pala dito sa inorder mong pagkain, pwede ka muna mag-ikot-ikot at mag-picture-picture sa mga rebultong gusto mo. Pwede ka rin nga magpakain ng mga isda dito. At bibili ka lang ng pangpakain para sa kanila. Medyo masisiba nga pala yung mga isda na pinapakain namin dito. At ang alam ko pa, pwede kang umorder dito na dito kukuha ng isda. Habang hinihintay nyo nga pala yung pagkain na in-order nyo dito, kaya ay pwede muna mag-boat riding na wala kayong babayaran.
Pastilan.
Iikutin nyo nga lang pala dito yung buong isdaan. At dito, marami ka din makikita ng mga rebulto. Na-excite nga pala talaga mag-boat riding dito. At sa sobrang dami mong makikita, talagang ang mata mo ay busog na busog. Napakarami mo nga pala makikita dito. At ang maganda pa dito, para talagang totoo yung mga statwa. Halos nakakatakot nga rin pala mag-ikot dito. Kasi may mga rebulto talaga dito na halos parang totoo na. Siguro nga pag may kasama ka ditong batang matatakutin, panigurado iiyak siya ng iiyak. Dahil ang mga buhaya dito ay parang totoo na talaga.
So weird.
Nung pagkatapos nga pala namin mag-boat riding, kami muna ay nag-ikot-ikot ulit at nanood na ng perform. Napakagaling nga pala na mag-perform dito. At talagang mga stand nila ay talagang makapigil hininga.
Okay.
Laging araw nangyayari ito dito. Lalo na kapag weekend kayo pumunta dito. Napakarami mo nga pala mapapanood dito. Hindi lang ito mga nagsasayaw dito. Napakarami pa daw ibang nagsasayaw dito. Talagang mapapahanga ka nga nila dito. Kasi yung mga pagtumbling-tumbling nila ay talaga nakakatakot pag pinapanood mo. Eto nga din siguro yung way nila para hindi ka mabagot dito. Kasi panigurado pag pumunta ka dito ay sigurado ang uulit ka ulit. Siguro kung babalik ka dito, mas marami ka pa makakasama na para makapunta din dito. Sadyang may entertain ka nila dito. At sa bawat pagtumbling nila dito, talaga Sigaw na rin ako. At talagang talentado nga sila. Kaya ikaw na nakakanood ngayon, huwag mo silang gagayahin kasi dahil professional sila.
Okay.
Pwede ka nga rin pala pumunta dito kahit anong araw. Lalo na kung dito mo isi-celebrate yung birthday mo. Kasi hindi ka lang nila mapapasaya, matitikman mo pa yung masasarap nilang pagkain. Magaling nga rin pala sila mga magpatawa dito. Dahil ang ginagawa nila ay nakakakaba, pero parang naghuhulog-hulugan lang sila.
Pastilan.
Dumating na nga pala yung mga pagkain na in-order namin. At sila na din ang maghahanda niyan para kami ay kumain na lang. Habang naglilibot ka nga rin pala dito, pwedeng ihain na nila yan para kapag dating ay diretso kain na.
Sana all.
Napakasarap nga pala ng crispy pata dito. Kasi ang balat nito ay napakalutong, pero ang loob niya ay juicy-juicy talaga. Bago nga pala kami kumain dito, kami muna ay nagpa-picture para naman may remembrance kami sa mga kinain namin. Napakasarap nga pala kumain dito. Lalo na kung ang kasama mo ay ang iyong pamilya. Hindi mo nga rin pala iisipin yung babayarin mo dito. Dahil ang pagkain naman dito ay napakasarap talaga. Halos napakarami na nga pala na in-order namin dito. Pero anim lang naman kami kakain. Kaya napakarami naman talaga namin kakainin dito. Pwedeng pwede mo nga pala isama yung buong pamilya mo dito. At kahit medyo mahal ang pagkain mo dito, worth it naman ang punta mo dito.
Okay.
Pagkatapos nga pala namin kumain dyan, ako nga pala niyaya magsayaw ng clown para naman daw may kasama siya sumayaw. Habang nasayaw nga pala ako dito, marami nga rin pala nagbibideo sa amin na iba't ibang tao at medyo nahihiya na ako. Meron nga din palang lalapit sa'yo na para kantahan ka. At kahit anong i-request mo dito, ay kaya nilang kantahin. Mag-enjoy ka nga pala talaga dito. Dahil meron ding laro dito na kapag meron kang kagalit at gusto mong ibuhos, pwede mong batuhin dyan kung sino man gusto mong batuhin.
Pastilan.
Ang naisip ko nga palang batuhin dito, ang mga nakikita natin madalas sa kalye. Syempre, ang mga marites. Yun lang, paalam. Please like, follow, share. Thank you.